Alright. So yun, good morning mga kapatid. No, napa-livestream ako dahil I have a good news sa inyong lahat. Yung good news na ito, uh, I think mga kababayan ko, it will benefit, no, uh, the government. No, bawasan natin yung mga kawatan, mga kababayan. Sabi po dito, sa nabasa ko po, according to the news, mga kababayan, ito po ah, maliwanag po ito. Heb, pakipatay nga mo sandaling ilaw. Masakit sa mata. Ayan ah. According to the news, mga kababayan ko, ay uh, ito pong si President Bongbong Marcos Junior, ayan ah, Bongbong Marcos Junior ay, mga kababayan ko, magsasampa ng kaso ng economic sabotage doon sa mga kawatan na durobo, na magnanakaw, na kumukulimbat ng limpak-limpak na pera sa gobyerno, mga kababayan ko, gamit ang mga flood control. Ayan na, mga kababayan ko. Sabi pa po dito, ha, ito babasahin ko lang, ha. Good morning po sa inyo. Napa-live po ako kasi good news po yung nakita ko kagad. Paalis po kasi ako ngayon. Uh, kasama ko mamaya si Mike Cervera, si Boss Mike, no, at may pupuntahan kami. Sabi ho dito, mga kababayan ko, habang nagbabasa ho ako ng article, sabi ho dito, ito, malinaw, papakita ko sa inyo, ha. Oh, ayan na, oh, balita na ngayon yan. P B B M, mga ghost projects, swak sa economic sabotage. Oh, ayan na. Baby lang, magbibilang na ngayon yung mga <laughs> yung mga kawatan nitong uh, flood control. Kasi bakit, mga kababayan ko, palakpakan na naman ang mga lintik. Sabi dito, babasahin natin ha. Pinag-iisipan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na kasuhan ng economic sabotage ang mga responsable sa ghost projects ng mga infrastructure sa gobyerno. <laughs> Sabi pa dito, mga kababayan ko, ginawa niya ang pahayag matapos inspeksyonin nitong Miyerkules ng umaga ang uh, Agosto twenty na dapat sana ay reinforce ka concrete, concrete sa Reinforced Concrete River Concrete River Wall project sa Barangay P L Baliwag, Bulacan.
Hindi lang dismayado kundi galit na galit ang Pangulo sa natuklasan na ghost project na sa Barangay P L. Mga kababayan ko, sabi dito ha, kung nagawa lamang niya aniya ang proyekto ay malaking ginhawa ang naka-, naranasan ngayon ng mga taga-Baliwag mula nung iriga, ano, mula, mula sa irigasyon hanggang malinis na tubig sana ang mga kabahayan. Sabi pa dito, more, sabi, sabi pa dito, more than disappointed, I'm getting very angry with that happening here. Wala talagang two hundred twenty million at fifty-five billion complete record on the public works, wika ng Pangulong Bongbong Marcos. Mula aniya sa kontraktor na hanggang sa mga opisyal na Department of Public Works and Highways sa pool, pati si Secretary dito, Highways, pati ang mga opisyal at tauhan ng Commission on Audit ay wala ring kailangan magpaliwanag kundi maglulusot ng ghost project. Usong-uso to sa pa Duterte administration, mga kababayan ko, ang galawan ng mga ghost project. Sabi pa dito, uh, sabi pa dito, as I said, ang trato namin with all of this, syempre, marami, for example, falsification ito. Talagang I'm thinking very hard. Pipilahan natin sila nasa ng economic sabotage. Because economic sabotage is very clear, sabi ni Pangulong Marcos. Malaking tulong aniya ang mga impormasyon na ipinararating sa website na sumbong sa Pangulo P H dahil nalalaman na mga normal uh, anomalyang proyekto sa iba't ibang lugar sa bansa, kaya't hinikayat ni Pangulo na ituloy ang pagsusumbong para matukoy ang ginagawang pangloloko, sabi pa dito. Yan na. Ito pa nalaman ko. May balita ako. After ng Manila, balita ko ha, after ng Manila, after ng Bulacan, after ng mga Luzon, after ng iba't ibang parte ng ating bansa, mga kababayan ko, ang balita ko, ang tututukan ay susunod ay ang Davao. <laughs> Especially the Mindanao. Maghanda, babalaan ko na nga ba yung mga, ano, magiging mensahero na naman ako nito eh. Babalaan ko na ba yung mga congressman dyan? Kasi marami rin nagrereklamo tungkol sa serbisyo ng gobyerno pagdating sa flood control. Bumabaha pa rin kahit may fifty-one billion pesos ng pondong nakalaan. <laughs> <laughs> Saan nga ba napunta? 'Di ba, Ma'am Romina, Ma'am Bera, Ma'am Brenda Berton, Ma'am Levy, new subscriber here. Maraming salamat po. Saan nga ba napunta ang pondo at pera ng taong bayan? Abay, malalaman natin yan, mga kababayan. <laughs> Sa mga susunod na araw, pagkatapos bisitahin ni Pangulong Marcos ang uh, Bulacan, eto na tayo, papunta na tayo, papuntang Visayas, going to Mindanao na. <laughs> Maganda sapagkat ang balita ko, isang damakmak ang nagsumbong diyan sa Mindanao na hindi daw sila nap- na, napagbibigyan sa kanilang mga gusto. <laughs> Malalaman natin yan. <laughs> Handa na ba yung may hawak ng fifty-one billion pesos? <laughs> Kung handa ka na, abay, uh, magbilang-bilang ka na. Yan ang pinakamatindi doon, mga kababayan ko. Diyos ko. Ay, teka, teka, teka. Ops, teka lang. Ayan. Diyos ko, mag-aabang-abang na ako. Good morning, Star Mami. Nag-live lang po ako for short live streaming while I'm waiting for Boss Mike Cervera. Actually, this is eight minutes lang naman. Hindi ko naman siya pahahabain. Para lang, para lang ano, para lang uh, ma- ma-inform nyo lang. Sa mga susunod na araw, aagahan ko na yung gising. Makikipagkwentuhan talaga ako sa inyo, mga kababayan ko. Ayan. But anyway, uh, please don't forget to like this live streaming, mga kababayan ko, and support my channel, mga kapatid, no? Alright? So, hindi man ako magtagal ngayon kasi pupunta na ako dun sa, ano, andyan na ata si Boss Mike. May, may lakad kami ngayon, may pasok. Alam niyo naman, alam niyo may pasok tayo ngayon, kaya trabaho muna. Okay? Binalitaan ko lang kayo na yung may hawak ng fifty-one billion dyan. Uy! Uy, may hawak ng fifty-one billion dyan, mag-isip-isip ka na. <laughs> Bye-bye!